Mapalad ang Quirino kasi may nagbabalik na Quirinians, mga graduate ng Quirino Elementary School. Sponsor na repainting ng ating gate. Palakpakan natin! Ayan. Hindi lang yan. Patuloy ang kanilang pagtulong sa ating eskwelahan. Alam niyo ba mga guro at mga magulang, mga bata, sila ang kauna-unahang stakeholder na nakipagkita sa akin nung ako ay nagawi sa Quirino Elementary School. Isa muling masigabog na palakpak para sa kanila. At gusto kong ipakilala sila. Sila po ay mga Tau Gamma Phi, Tan Gamma, Tau Gamma Sigma, Project 2 Community Chapter, at Quirino Sector. Kasama natin ngayon bilang representative ng ating punong barangay, Kap Oka Reyes, si Kagawad Cyrus Yanyesa ng Barangay 2B. Ayan. Bilang representative ng ating kap ng Barangay Quirino 2C, si Kagawad August Diaz at Sir Victor Asuncion. Siya ang lagi kong kapalitan ng laway sa chat. <laughs> Ganon din ang kanilang Grand Triskelion, si Sir Jimbo Aga Vitojo. Sila pala ay mga miyembro ng Tau Gamma Phi Triskelion na fraternity. Ang ating pong tagapagsalita ngayon, magbibigay ng inspirational talk, si Grand Triskelion Jimbo Aga Vitojo. Isang palakpak.
Okay, magandang umaga mga Quirinians. Maraming salamat po, Sir Felix. Una sa lahat, bago ako magsalita, nagpapasalamat ako sa ating mga guro. Maraming maraming salamat. Kung wala po kayo, siguro wala rin po ako dito, no? Kami rin po ang mga kasamahan ko dito, si Kagawad August Diaz, Kagawad Cyrus Renesa, at si Brad Victor. Kami po ay mga graduates din dito at karamihan ng mga miyembros namin ay graduate din dito sa Quirino Elementary School. So, magandang umaga. Maraming salamat po una sa lahat kay Sir Felix Malunes Jr., ang ating punong guro. Sa pamunuan din po ng itong aming alma mater, maraming salamat po. At ang ating mga guro at mga estudyante, maraming salamat po. Isa rin po akong graduate ng Quirino Elementary School. Simula noon po nabuo ito noong 2004. Lahat kami ay katulad nyo, estudyante rin po dito at pakolehiyo.
Nung time na binuo po ang Tau Gamma Phi Project 2 Community Chapter. Kami ay nagsama-sama para sa isang layunin, makatulong sa kapwa at paglingkuran ang ating bayan. Ang kapatiran ay patuloy na tutulong sa ating mga kababayan at sa mga higit na nangangailangan. Dahil ito ay isinasaad sa ating Panatang Makabayan at sa aming doktrinang kapatiran na ang paglingkuran ang bayan ng walang pag-iimbot at buong katapatan. Ang mga kasama ko sa kapatiran, ang ating lingkod bayan, nandyan po, no? Yan po, dumating po si Kagawad
Cesar.
Alfo Cesar, na ngayon po ay Kagawad August, at ang aming mahal na Deputy Grand Triskelion, na graduate din po rito na si Sir Victor Asuncion.
Okay lang.
Kung meron man tayong uli pang pagtutulungan, kami ay nandito lang ang aming kapatiran. At kung sakali pong kailanganin po ng assistance po sa mga bagay na kaya po na i-provide ng kapatiran, nandito lang din po kami para magbigay ng inyong suporta at ang aming buddies para gawin po yung dapat nating pagtulungan. So muli po, maraming maraming salamat po.